So ayan po, si Abang pauwi kami, si Kuya. Malasugi, nakahuli malasugi. Jackpot. Yan o.
Nirigida rin.
Tay. Ang lalaki ng magudlong, nasa ano sila, nasa 8. So yun, good morning. Mga kayo, dito kami ngayon sa pangulongfishing. Nag-jumper kami. So ganito karami yung aming nahuli. Yan, puro po matambaka. Sobrang dami po ng huli namin. Siguro mga 40 kilos. Yan, hindi kami na zero. Pangalawang sunod-sunod na namin to. Yan. Tambaka. So yun po yung pangulongfishing. Ito yung mga aming jumper. Ito po, si RG. Po. Ay. Grabe. Kasagsagan ng magudlong ngayon. Yan o.
Nirigida rin magudlong.
Tay. Ang lalaki ng magudlong, nasa ano sila, nasa 8. 7:30 yung magudlong. 8, 7:30. Yung pa sa unahan. Yung huli namin. Ayan o. Dami. Yan. Ngayon to siguro mura na lang kasi sobrang dami ng magudlong. Ito yung huli namin ngayon.
Baka mga 80 na lang ata. <laughs>
So ayan po yung tablas. So doon pa kami uuwi. Sobrang layo. So unahan pa. Shout out sa mga viewers natin dyan na mga mangingisda. Ayun po yung kabilang pangulong. Zoom natin para makita sila. Hindi pala makita, malayo. Ayan. So babalik na kami. Ito yung aming makina. So ayan po, si Abang pauwi kami, si Kuya. Malasugi, nakahuli malasugi. Jackpot. Dikiti, dikiti mo. Nakahuli po ng malasugi. Ito po kami, malapit na, malapit na po kami.
Ubos na namin tanggalin sa pukot, yan o. Ubos na.